So na ako ang hindi ko kiti ay yung naiwan ni sa Sanagi na Sao. Lagi sa sa Gila Torte, sa kong mabir rin, na ako yung pero maya sa wapit sila po kasi na humani na ang duration ng Gila Torte, si Kuskuta, abot, ang mga suksos ko Kanya, at ang kagay, kaya dahil pala ako ganyan, yung control tewa, hindi niya So, ang pinaka-highlight sa mga kitawag ko lang, first time niya na ito po, mga na akong mga na tulo. Upan sila mga anak. Although na ay, ko yung mga tulo, kaya sila yung mga gipang at mga wala ko yung mga So, ah, uh, yun na, kung i-consider ko, kay Aniya sila karon para ka dumo sa pulong sa Ginoo. Inis akong gani so, mm, ang pinaka pamuntat ini mga pulong sa mga Ginoo. So Gino sa Jerman man nga ang pulong sa sinugdan nga wala pa ang ang pulong ang nananang ang pulong upang sa Gino ang pulong Gino so so kung hindi nga may isong Gino at mamat God deliver in this Ah, uh, dire sila may time for one cent to Pino, pero naalam siguro yung uh, in mga enhanced pagyari kung sila pinabuhin Parang kasi natin sila tinuod so, ano, ano? so, na kapaguhan sa naman mo, no? So, mawala na Okay, dagang salamat. Sunod so, yung ka, ko po na. Okay, dagang salamat.